Maayong buntag, guys. Nigawas ko, guys, bisan ulan kay manguha ta og kalamansi. Piso-pisuon, piso-pisuon lang nato ni, guys. Daghan way kalamansi, guys. Uy, di ko gusto kuan, guys, ba. Di ko gusto nga may mahinog na ni. Unya guys, nanguha pod ko og talbos ng kamote. Marami tayong nakuha din doon sa ano guys, doon sa sa kabila. So kasi huminto hinto ang ulan. O hindi naman huminto ang ulan, guys. Inday-inday ang ulan. Kung nag nagpayong ko ganina, guys. Unya. Guys, ang talbos ng kamote. Marami siya, guys, ay, at nakakuha tayo ng isang atsal. Um, nagkuan gud guys ang ulan diri, guys, hunong-hunong. So nagkuha ko kalo ganina, nagpayong ko kay mabasa jud ang akong cellphone kung di ko magpayong. So karon guys, nihunong man ang ulan. Di daghan kay kalamansi, guys. Oh, daghan nagkuhaonon. Kuan. Gibutang nato ang payong, nagkalo na lang ta, guys. Kay hangin-hangin ang kuan sa kamunggay, mabasa ako. Doon sila dapat igupit to. So guys, oh. Gupitin na lang natin, guys. Kawawa naman sila. Guys, mao na na atong kalamansi nga nakuha, oh. Daghan tang nakuhang kalamansi, guys. Mabigat na to, ang dami. So yung iba guys, hindi ko pa hindi ko kinuha lahat, guys. So marami pa, guys. Pero puno na tong lalagyan natin at saka marami ding talbos na kuha natin. At mayroon pang talbos, guys, oh. So yung ano guys, kasi may marami pa akong kalamansi, marami pa akong kalamansi doon sa ref, isa ka ano, isang isang container, guys. At dagdagan pa dito. So hindi naman to masira. Ipamigay natin to guys sa gustong ng kalamansi. At alam nyo guys, maraming sili dito guys. Oh, nako. Ayun guys, oh. Sili naman yun. So yun guys, oh. Namulak na guys. May nam namulaklak na guys. Yan pa. May sili pa dyan. Oh. May sili pa dyan. Daming sili. Pero sige lang guys, ano naman, papalamig naman kami. Ay, meron pa dito guys. Hala, ang daming sili. So may sili pa dito guys. Iba ang pagkatubo niya guys, oh.
Ito. O siya guys, buhaghag ang pagkatubo niya oh. Kasi nandito siya sa kalamansi. Ano ba yun? May bulak din guys. Kaya hinayaan ko na lang siya guys. Marami tayong kalamansi di ay, marami tayong sili dito. At marami tayong atsal. O sili pa yan oh. Maraming saluyot din guys. Hayaan ko na lang to guys dahil mag-ano naman kay ba winter na eh. May avocado pa dyan oh. At saka yung ampalaya natin. Ay, ang ampalaya natin guys oh. Hindi na. Ewan ko anong nangyari sa ampalaya guys. Dahil kasi sa hangin, may nag-iisang bunga. At itong ang ampalaya natin dito guys, may tumubong isa. Oh. Hala, tatlo na sila guys. At talagang ipasok ko to guys kasi may tropical storm naman kami, yung bagyo na kuan coming dito, mahangin naman. So ipasok ko to guys kasi para ano siya, hindi siya ma-stress. Pagkatapos ng bagyo, ibalik ko naman siya dito. At may ano naman akong nilagay na kawayan dito sa loob ng maliit na paso. Kaya okay lang din to. So yun lang guys, marami tayong nakuha na kalamansi. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa akin. Hanggang dito lang po tayo guys. Bye bye!